Pumunta tayo doon kila Bokyo. Antok na ako. Ano pa dyan, miho? Feed natin tong kanin niya. Tapos, kukunin natin yung bale natin kung meron. At tapos, yung pagkain. Nag-vlog muna tayo gabi na eh. Baka mamaya, may makasalubong tayo. Gangster! Hingal ako, lamig. Uy, lamig! Ang layo din nun, ilang minuto kaya. Dito tayo sa phase 1. Pupunta tayo ng phase 4. Sana may bale. Hindi, wala kaming pagkain ni Mio. Ang aso kong gutom na gutom na. Na ako. Inaantok na. Ayun. Ang liwanag, no? Tipong Chinese yan, ah. Ah. Uy, wala na yatang inihaw. Ano naman ulamin ng aso ko pag walang inihaw? Ah, wala na nga. Ewan ko ulam ko kay Miho. Manok. Uy, madilim na rito.
Salubungin natin. Wrong position si Noah. At okay lang, bike lang naman to. Pero wrong pa din. Oh, may sasakyan. Pops. Ayan na, ayan na, ayan na. Sinasabi ko, madilim na. Ah! <laughs> Ang dilim. Nakalimutan ko na naman yung ilaw ko. Makainis naman. Ang dilim dito. Pero, oh. Binigyan niya ako ng liwanag. Kaya lang, silaw ako. Uy, uy, takbo ko. Ilang minuto. Lapit na tayo. Phase 3 kanan, phase 4 kaliwa. Ayan, mababasa niyo naman yata. Ayan. Phase 4. Ay, walang laro. Ah, meron, may ilaw.
Ano sabi?
Sino?
Sila.
Ewan. Kala ko punta rito, sabi mo.
Pupunta nga daw eh.
Wala, hindi naman punta. Tinatanong na nga ako dyan eh.
Hindi ka pinuntahan?
Hindi.